So guys, nandito kami ngayon sa Isidora at meron nag-aaya sa kanya ng one-on-one -on -one basketball sa isang undefeated natin. Boss, sigurado ka ba sa sinasabi mo? Oo, oh, baka ito na yung unang talo mo sa akin. <laughs> dadagdagan ba yung talo? Oo, oh, dadagdagan ko yung talo mo. Wala na nakakatalo dito sa akin. Wala na nakakatalo daw sa baluwarte niya. So idol, meron akong challenge sa kanila. Kapag kung sino man yung manalo sa kanila, eh, bibigay ko tong posi na worth 700 pesos. Bagong bago, brand new. So boss, ikaw nang bahala boss. Anong masabi mo? Mamaya gamit ko na yan. Boss, malakas talaga dito yan boss. Ayaw ko dyan. Bahala na siya. Malakas yan. Ayaw. Ayan, taga, hindi yan taga dito dyan. Ano? Ayaw kong, ayaw kong ano, ayaw kong hmm. madagdagan yung talo. Uli! Ayso, ayso. Oh, body control. Okay na. Uy. Uy. Uh, okay, good, ah. good, good dyan, good dyan. Nadalawa na sa'yo. Uy, shooter. Goby, Uy, oh, bilis oh. Para si Adi na. Para si Adi na, bilis. Ang karata. Adi, <laughs> oh. bang bang, Winner's ball, winner's ball, Gab. Winner's ball. Oh, Saan ito sabi ko? Pinapakitaan ng sure ball ng Isidora. Ba, jam, batay mo na jam. Batay ka. Batay ka, jam. Dikita mo na jam, dikita mo na. Batay ka, jam. Iwan ka, jam. Iwan ka, jam. Iwan ka, jam. Oh! oh Pasok pa! Ah! Pasok jam, yari ka jam. Oh, Highlights. Okay. Ah, alang alang sa tsinelas pala. Uy, oh, Biglang bumibitaw yan, jam. Alang oh, alang talaga sa chinelas. ba naman nakasalalay. Uy, oh, gawin. Talberg. Oh. Okay na. Ah. Oh. M, huwag mong ano, dagalan yun M. M. Okay na, di ba? Oh, diba? oh. Ingat lang. <laughs> Okay na, beng, -beng. Boost na. Uwa pa. Okay. Effort, talon, effort. Talon, talon. Dito mga talon, Gab. Talon ka, Gab. Okay. din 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 diin. Dali ka. E, Grabe, aso, aso. Ah, aso. Aso, aso talaga. Grabe. Chinelis, okay na. Ah. Uy, effort na. Hop. Uy. Kung walang papapaw lang, okay. mo lang. Wapa, ay gawa gaw, ano, yun. Wapa, galing. Uy! Naku, nabitawan. Wow, oo. Oh. Nabitawan <laughs> eh. Lang, labas, labas. na <laughs> Okay na. <laughs> <laughs> Uy, seryoso okay, si Jam. Discarte, discarte. Grabe, chinelis na, chinelis na si Jam. Uh, five. Five, three. Ay, five, two. Five, two. Five, two, five, two. Five, two na. Ay, okay. Ay, gawin. Oh, Alanglangan oh, langin ko. Oh, ayun. Oh, oh, grabe. Ayso, ayso. Ayun eh. Isang lipad jam. Ah. ah, salpukan para mga manok. pag na kayo na ako, pangilod. Six two six two. Six two, six two. Oh. Uy. Okay. Sayang. Oh. go, oh. my yung. Uy, uy, uy. Grabe yung fake. Grabe. Nakapukha ka sa fake. <laughs> Ubinga <laughs> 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 sa pen. Ubinga sa pick si Gab. Tama sila. Okay Bina na naman. Pasok na naman. Grabe. Hanggang dito yata to. 7-2. <laughs> Wala na. Bitawan na, Jam. Bitawan na, Jam. Bigyan na. Bigyan na. 7-2. Pakita mo yung shooting. Uy, oh, grabe. Oh. uy. Cross yung cross. Cross yung cross. Uy, mo yung pit fake news gimbo sabi pambus gimbo sabi pambus G pa yung, boss. Bo, sabal pa yung boss. Okay. Okay, transition lang na oh. na na lang. Transform na na <laughs> na Okay na Paano, wala na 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 Uy! Wow. effort pa Sige. Hindi, good yan. sagad yan. sagad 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 yan. sagad yan. sagad jan sagad sagad jan sagad jan sagad jan sagad, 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 sagad jan sagad jan sagad jan sagad jan sagad jan sagad jan score. Okay na. Gogi. Okay, effort, effort lang. So, baka ipotak mo. Uy, uh. nagtawad pa. Full set, Rexona, sabon, shampoo. Isang set. Okay. Hindi. Oh, Uy. Kevin Durant. Malakas wow. <laughs> yan. Malakas <laughs> mga boy. Ayun, mamaya. Malakas mga boy niyo po. Tapos, tapos. Endgame na, endgame na. Leg na ang tama. Grabe yun. Grabe yun. Uh, uy! uy time sa lang, hum time? 3 seconds sa Leg na jam, leg na. Aaaaah! Escape! Nice Sensya ka na ka-idol. Hindi mo makukuha yung chinelas, pero baka may shoutout ka po. Okay lang kaya. Thank you. Shoutout may mga tropa mo. Shoutout sa mga pangit din oh. Thank you, thank you sa laban, Oh, thank you, thank you. Oh, ano mo sabi mo? May bago ko ng chinelas. Sige, maraming salamat kay Stratos sa chinelas. Magagamit namin ito sa mga dayo. Maraming salamat din sa nakalaro ko. Ang shooter, na-depensa ko lang. Maraming salamat. Shoutout sa inyo lahat. Thank you.